Matapos makapagpahinga si Miranda ay kinausap ito ni Grace kung okay na ito. Sumagot si Miranda na okay na siya. Nagpaalam naman si Ana na aalis na sila dahil marami nang nakakaalam sa lugar na iyon pati na ang mga pulis. Sinabi ni Miranda na may bahay na siyang paglilipatan sa mga ito. Ang bahay na kanyang kinalakihan.
Hindi pa natin nalilinis ang pangalan mo. Hayaan mo sanang tuparin ko muna lahat ng pangako ko. Gawin muna natin lahat. Bigyan mo sana ako ng pagkakataon na makabawi sa lahat.
Sinabi ni Grace kay Ana na baka mahuli sila ng mga pulis. Na tanggapin na lamang nila ang tulong ni Miss Miranda. Pumayag naman si Ana sa gusto ni Grace. Habang nasa labas sina Miranda, ay hindi alam ng mga ito na kinukuhanan na pala sila ng picture ni Ashley habang nakasakay ito sa kanyang kotse. Napangiti si Ashley ng sandaling iyon. Samantala, napagalitan na naman si Oscar ni Damiles.
Oh, ano na? Ang tagal na nito. Wala pa bang update? Asa na yung Grace?
Mga sir, di ba po hinahanapan niyo ako ng hawak na ebidensya? Meron na ho ako.
Sarah, pwede ba kung puro bintang ka lang?
Nagulat si Oscar nang makita nito ang picture ni na Miranda. Nagtanong ito kung saan iyon nakuha ni Sarah. Sumagot si Sarah na hindi na importante iyon. Na sapat na ang ebidensyang iyon upang paniwalaan siya ng mga ito.
Ipapa-verify ko tong pic.
Sa tingin mo ba may kakayanan tong si Sarang magdoktor ng picture? Diyos ko, mag-isip ka naman, Jimenez. Magre-request kagad ako ng search warrant. And I want it done now.
Hindi alam ni Oscar ang kanyang gagawin. Dumating naman si Jessica sa opisina at nagtanong ito kay Julius kung nasaan ang kanyang mommy. Sa pagkakataong iyon ay nawalan ng tiwala si Julius kay Jessica dahil sa pagsusumbong nito sa mga pulis na muntik na silang mahuli ni Ana.
You know what, everything bad that's happened between us? I know that trust ang magiging problema sa ating dalawa.
Galing yung mga pulis sa bahay namin kanina. May search warrant for Mommy and even kay Ana.
Samantala, sa presinto ay ipinakalat ang wanted poster ni Ana at Miranda. Masayang nagpapa-interview naman si Damiles sa media. Maging sa labas ay ipinamigay ang wanted poster at idinikit kung saan-saan. Nakita naman ni Ana ang balita sa T V na wanted na sila ni Miranda. Hindi nito alam ang kanyang gagawin. Sa presinto ay kinausap ni Damiles sina Helena.
Binenta niyo pa nga yung inn ninyo, di ba? Bakit? Para makasama niyo yung panganay niyo.
Aba, misis, ipinapaalam ko lang sa inyo na kapag nahuli namin kayo nagsisinungaling, damay kayo sa kaso ng anak niyo.
Ipinagtanggol naman ni Oscar sina Helena. Sinabi nito na kaklase ng kanyang anak ang anak ni Helena, na kaya lumipat ng tirahan ay binubuli sa school ang bata. Dagdag pa ni Helena na walang kinalaman si Ana sa paglipat nila sa Maynila, na matagal nang wala sa kanyang poder si Ana.
Detective Soriano po, N L E A Heinous Crimes Unit.
Ano ginagawa niyo dito? Kaso namin to.
Pirmado nang nakidnap si Grace Banaag kaya we're taking over the case.
Ay, hindi pwede yun. Ang dami na namin hirap dito.
Kausapin mo na lang ang hepe mo. Malaking kaso na to kaya kami nang bahala dito.
Samantala, patuloy pa rin ang paghahanap ni Jessica sa kanyang mommy. Sinabi ni Tommy na maging sa kanila ay hindi tumatawag si Miss Miranda. Halos mapaiyak si Jessica sa sobrang pag-aalala. Biglang tumawag si Miranda. Sinabi ni Miranda na pagkakataon na niyang bumawi kay Ana, na panahon na para ito ang kanyang unahin. Habang umiiyak si Jessica, ay nagtanong ito na paano naman siya, na kung iiwanan na ba siya nito at kung makikita pa ba niyang muli ang kanyang mommy.
I will be here for Hannah. Habang may oras pa ako.
What do you mean habang may oras pa? Mommy, what are you talking about?
I'm sorry, Jess. I love you very much. But I have to go, Anna.
Matapos makausap ni Jessica ang kanyang mommy, ay napasigaw at napaiyak ito. Samantala, sa isang talk show ay halos si Miranda ang pinag-uusapan, na hindi sila makapaniwala na gagawin ng isang Miranda Valdez ang akusasyon dito. Habang pinapanood ni Miranda at Julius ang talk show, ay nababahala naman si Ana sa mga nangyayari.
Nasisira na ho yung pangalan niyo. Hindi niyo naman ho kailangan sirain yung pangalan niyo para sa amin ni Grace. Yung lahat ho ng pinaghirapan ninyo. Picture lang naman ho may hawak sila, di ba? Bakit sabihin niyo na lang po na, na hindi totoo lahat ng yun?
Biglang tumawag si Carmen kay Miranda.
Sinabi nito na nagkakagulo na ang mga tao, na naniniwala ang mga ito sa mga akusasyon dito. Sumagot si Miranda na hindi iyon totoo. Nag-aalala naman si Carmen dahil sinabi ng management na magbabayad ng malaki si Miranda sa ginawa nito. Sinabi ni Miranda na humingi ng tulong si Carmen kay Jessica.
Jessica, kalat na kalat na yung pictures na kasama niya yung bata at hindi nakakatulong na nagtatago siya. Ba't ba hindi na lang siya lumabas para magpaliwanag?
We need to distance ourselves from this situation.
So what are you planning to do?
Madami nang nag-pull out ng account, Jessica. Wala nang gustong magpa-assign sa'yo as abogado.
Sa pagdating naman ni Princess sa kanilang bahay ay galit na galit ito dahil marami na ding media sa labas. Galit na sinabi ni Princess na hindi mangyayari iyon kundi dahil kay Ana. Ipinagtanggol naman ni Erin ang kanyang ate Ana. Sinabi nito na hindi iyon ginusto ng kanyang ate. Sa pagtatalo ng dalawa ay inawat ito ni Helena.
Ano nangyayari sa'yo, Erin, ha? Anong sinabi sa'yo ni Ana? Kasi parang ikaw na brainwash ka na din niya eh.
At ikaw, ate, hanggang kailan ka ba magagalit kay Ate Ana?
Habang buhay! Ganon kalalim yung galit ko sa kanya!
Sinabi ni Erin na kahit kailan ay hindi kinausap ni Princess ang kanilang ate. Na bago pa mamatay ang kanilang tatay ay galit na ito sa kanilang ate dahil feeling nito na mas mahal ng kanilang tatay ang ate nila. Sa mga sinasabi ni Erin ay lalong nagalit si Princess. Nag-away ang magkapatid. Sa pag-awat naman ni Helena ay naitulak ito ni Princess at napatama ang ulo nito sa lamesa. Pumasok naman si Ana sa kwarto ni Miranda, hinahanap nito si Grace. May nakitang mga picture si Ana sa kama. Mga picture ni Miranda noong buntis ito. Na halos kasing edad niya ang ipinagbubuntis ni Miranda. Biglang lumabas ng banyo si Miranda. Natuwa si Ana sa mga pictures. Sinabi nito na kasing edad pala niya si Jessica.
Hindi si Jessica yan.
May iba pa ho kayo, anak?
May nakilala akong lalaki na sobra akong minahal. Pero hindi niya ako napanindigan kasi may asawa na daw pala siya.
Habang naiyak si Miranda ay nakikinig naman si Ana sa mga kwento nito. Sinabi ni Miranda na wala siyang naging katuwang sa buhay at hindi niya alam kung saan dinala ng kanyang nanay ang kanyang anak. Na kahit sobrang sakit ay mas pinili nito ang kapakanan niya upang maging maayos ang buhay nito. Habang umiiyak ay hinawakan ni Miranda ang kamay ni Ana.
Sana mapatawad niya ako. Sorry, anak. Sorry. Anak. I'm sorry.
Biglang tinawagan naman ni Princess si Ana. Sinabi nito na nasa ospital ang kanilang nanay. Lingid sa kaalaman ni Ana na may masamang balak sa kanya si Princess. Nagtip ito sa mga pulis na pupunta si Ana sa ospital. Kahit delikadong lumabas ay hindi natiis ni Ana na hindi puntahan ang kanyang nanay sa ospital. Kinausap naman ni Ashley si Sarah.
I have an army, darling.
Oo na, sige na, may army ka na. Pero tama ka rin naman kasi, kailangan talaga meron tayong gawin. Hindi sila basta-basta. Mamaya maunahan na naman nila tayo o makalusot sila.
Tama. Kaya kailangan natin ng plan B. Or at least one step ahead.
Sa pag-uusap ng dalawa ay biglang nag-message si Princess kay Sarah. Na kung gusto nitong ipakulong si Ana ay papunta na ito sa Orange Hospital. Natuwa si Sarah. Sinabi nito na ito na ang katapusan ng maliligayang araw ni na Ana. Samantala, upang hindi mahuli si Ana ay nagpalit ito ng uniforme ng mga nurse doon. Nakita naman ni Helena na kausap ni Princess si Oscar sa labas.
Princess, bakit nandyan si Oscar Jimenez sa labas? Bakit may mga pulis dito?
Pinapunta mo si Ana?
Sa pag-alis ni Ana ay sobrang nag-aalala si Miranda. Sinabi nito na hindi dapat pinayagan ni Julius na makaalis si Ana. Sumagot si Julius na hindi niya napigilan si Ana dahil labis ang pag-aalala nito sa kanyang nanay. Kaagad naman na tinawag ni Oscar si Julius na may nagtip sa kanila kung nasaan si Ana. Lalong nag-alala si Miranda. Sa ospital ay nalaman ni Helena ang ginawa ni Princess. Pumasok naman si Ana sa kwarto. Kaagad na kinuha ni Princess ang kanyang phone, ngunit nakita ito ni Ana.
Sino yung text mo? Alam mo, ikaw punong-puno na ako sa'yo eh. Bakit mo ako pinagkanulo kay Sarah, ha?
Alam mo kung bakit? Dahil pagod na pagod na ako sa pagtatakas mo! Di ba malakas yung loob mo? Di ba matapang ka? Panindigan mo yung ginawa mo, wag mo kaming idamay dito!
Sobra ka.
Ano? Ha? Kapal ng mukha mo talaga, hindi eh!
Ana, Princess, tama na!
Umalis!
Pinapaalis na ni Helena si Ana. Galit na sinabi ni Princess na pagtatakpan na naman ng kanilang nanay ang ate nila. Natitigil lang ba ito kung sirang-sira na sila? Na dapat noong namatay ang kanilang tatay ay itinapon na din si Ana. Nakatikim si Princess ng sampal ni Helena. Sa pagtatalo ay hindi na natiis ni Erin ang lahat.
Wala kang kasalanan natin.
Si Nanay!
Nakita ko sila.
Bago mahulog si ate, nag-aaway sila. Natulak ni Nanay si tatay, kaya siya may dugo sa ulo eh! Kaya siya dinudugo sa ulo nung niligtas niya si ate!
Habang umiiyak ay lumapit si Helena kay Ana. Humingi ito ng sorry. Na hindi niya sinasadya. Hindi naman makapaniwala si Ana. Kaagad itong lumabas ng kwarto. Naging maingat si Ana dahil maraming pulis sa ospital. Aksidente namang nakasalubong nito si Oscar. Nagkagulatan ang dalawa. Sa T V ay napatingin ang mga ito dahil nagsasalita na si Miranda. Pinalampas ni Oscar si Ana ngunit nakita ito ni Sarah.
Karamay was about to be canceled. The initial story about Grace ang sumalba sa programa namin.
Habang nagsasalita si Miranda ay hindi alam ni Julius ang kanyang gagawin dahil alam niyang may sakit ito.
Ako po ang nagbalak ng lahat ng ito. Kasalanan ko po lahat. Sana po ay mapatawad niyo ako.
Sa pagsasalita ni Miranda ay tiniis nito ang sakit na kanyang nararamdaman upang maipagtanggol ang kanyang anak na si Ana. Abangan pa natin guys ang mga next episode ng Saving Grace. Mabuhay at salamat po.